Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses, upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
So good morning, sir. Uh, ano itong pangalan, sir?
Ay,
Ikaw, sir.
John Maglunsod.
ako Kwan Jim, Jim Maglunsod.
Ah, middle name nimo, sir?
Dawis.
Dawis. So, ito na bahay, sir, ay sa ama mo.
Oh, yes, opo.
Mm. Tapos ano ang pangalan ng ama mo, sir?
Ah, ano siya, si Alejandro Maglunsod.
Yung middle name niya,
Lapad.
Alejandro Lapad Maglunsod.
Oh.
yung ina mo.
Laurencia
Dawis.
Buhawi Dawis, no?
Ah, ah, Buhawi Dawis Maglunsod. Noong mga panahong yon, palaging ano, pama, palaging ah, mubuto ang <laughs> kibok kibok-kibok.
Mm, pumutok yung ano, kibok.
Mm, yung bulkan sa Camiguin.
Volcano, yung volcano.
Oh.
Mm.
Kaya pumunta sila dito nang dito na sila nanirahan.
Mm.
Nang naghanap buhay.
Naghanap buhay. Pagpunta nila dito, wala wala talaga sila, walang dala, walang wala.
Kasama ang ama niya, pamilya niya.
Sila lang.
Sila lang.
Sila lang.
Mm. Sila lang mag-asawa, tapos meron na silang isang anak, yung ano, yung eldest nila.
Mm. Mm, mm, mm.
Mm.
Tapos,
Tapos uh, dito naka ano sila ng sige ko na ba?
Ah, kabili ng lupa.
burag, burag nakapundar, ana.
Kabili ng lupa. Oh.
Mm.
Pinaagi ra sila ang pagpaningkamot ba.
Paningkamot.
Mm.
Hmm. Mo din na, na nakabili sila ng, ng mga lupa, then naka ano din sila nakapagpatayo ng bahay. Mm. Mao din na.
Pero ang trabaho gid niya, far- farmer gid siya.
Nung una, kuan sir, mga parang libor lang.
Mm.
Ganyan, parang libor lang sila. Oo.
Tinatawag dati na hurnal.
Oh, ganyan, oh.
Mm.
Tapos naka-put up sila ng ano, kabuhayan, saka sila nag-business ng ano, bili ng mga palay.
Anong business nila, sir?
Kasi kati di, sa una kasi dito, kuan pa na eh, yung blasang ba? Yung kagub- wala pang bahay, masyadong bahay.
Mm.
Sila lang yung halos na una.
Tapos, ilan kayo magkapatid, sir?
Sampo.
Sampo.
Mm.
Ilan ang lalaki?
Lima, lima.
Ah, lima-lima, hati. <laughs> Hati.
No, hati, oh.
Uh.
Lima, lima.
So, ano pa yun ang dagdag story, sir?
Itong bahay na to, marami ang ano diyan, marami ang Mga taong naka
Nakatira.
nakatira diyan noon.
Mm.
Yung uh,
Ngayon mo pa ng eskwelahan ba eh.
oh,
Naging school pa na.
Eh?
Yung hindi na nagiba yung filmi, ah, school na una. Tapos nag ano, nag utro yung nag usa, nagpagawa ng bago.
Mm. Mm. Temporary.
Yan, temporary. Yung sa taas.
Ganun ba? Mm. Kasi malaki sa taas eh.
Mm.
So anong year na built yung bahay, sir?
nineteen sixty-one kasi diyan na diyan na, na ano yung na pin, diyan na pinanganak yung papa ko.
Oh.
nineteen sixty-one.
Kibali, siyam.
Oh.
Siyam na ang dyan pinanganak.
Siyam.
Kasi sampo sila, di ba?
Oh, siyam na.
Yung isa galing pas Camiguin.
Oh, galing pa sa Camiguin yun.
Mm. So dito ang siyam.
Hmm.
Mm.
Siyam.
So ano pa, sir? Yung istorya na alam mo lang.
Marami pa, ano pang mga story dyan?
Mm. Wala nakaikukwan sa una ba?
Okay.
Wala ba siya nakwento sa iyo, sir, na history nila about sa World War Two?
Ganyan, eh, yan, yan. Sabi nila yan, pag umalis sila na Camiguin, mas peaceful dito kasi, pero yung mga Hapones, wala na dito, umalis na. Yung naranasan nila yung ano ba,
Oh, kasi anong year sila na nakapunta dito, sir?
nineteen fifty, masiro kapin, fifties.
fifties, fifties.
fifty, so wala na, clear na.
Oh, clear na, oh, parang peaceful na.
So, sa panahon ng gira, World War Two, doon pa sila sa Camiguin.
Camiguin, oh.
Oo.
Saya-saya dito, daming tao. Ah, ayun, wala na. Dadating talaga yung panahon na ano, ma i-abandon na yung bahay.
Oo. Bahay.
Ito, wala na, wala na nakatira. Matagal na ito, sir.
Uy, lahi lagi isang design, sir ba? Nasa ikon sila lalom.
Oh, nahingi ng toolbox, toolbox.
<laughs> Sudanan daw. <laughs> Ito ang kabinet nila, sir.
Oh. Ito, marami itong ano eh, mga karaan na gamit ito no. Ah, noon sir, kaya lang na nawala na.
Itong Bible, sir, hindi na sa kanila.
Ah, sa ano, sa sa tatay ko yan. Kasi ano, Christian yun eh.
Mm.
Hmm.
So yan mga idol, ah, sa tatay niya, bali yung lolo niya ang may-ari. Ito. Ito lang lang naiwan. Ito, ito, marami pa oh. Oh.
Na-convert yun siya, Christian.
Oo, yan oh. Yan ang gamit niya.
Tapos, dito, kwarto ito.
Ay, yung nakaukit, sir.
May nakaukit dito na ano sir.
June six, nineteen sixty-one man ata na, sir. Ako ang lolo, sir, kuan to siya dire, dugay dugay to siya nagserbisyo dire nga barangay sa barangay Kalubihon.
Klaro na. Kagawad.
Kagawad, dugay kito siya dire nga kagawad kining nga ga kuan gito siya gatabang sa mga tao ana ba.
Kumbaga siya ang duulanan.
Hmm, lulanan eh nga naman to siya weapon, may, may magamit-gamit nila sa una panahon.
Mm. Mm.
Mag mga seventies pa, eighties, nineties, mahuman.
Na naging kagawad siya dito sa
Oh, magpila ka dekada nga mahuman niyang term siguro, dagan na po siya balik ana ba.
mm.
Hantod na tiguang siya.
<laughs> Bino?
Hmm, kaisa ra gito siya napildi katong tiguang na kay siya.
Mm.
Wala na siya kadaog, wala na po dayon siya.
Mo to last na dayon.
Last na dayon, wala na dayon siya nagapil-apil. Ama ko, marami talagang ano, kining mga history diyan.
Mm.
Hmm. Yun nga, maraming maraming ano, marami silang nakasama diyan, mga yung mga ah, except sa yung tinatawag na hurnal, marami din silang naging ano tawag dito, kining lahang mga kuan bitaw, sir, mga mga parente, mga igagaw, diha po nakapuyo, nakapuyo po diha sa una.
Mm, diha nakapuyo. Mm. So explain natin sir kung ano ang Tagalog sa hornal. Anong Tagalog sa hornal, sir? Parang sa hornal, parang sa atin sa Bisaya, sir, ay mga trabante, no?
Trabahante, oh.
Mm, mga trabahador sila.
Yan. Mga trabahador sa mga trabahador sa
Mm. Yung lupain nila.
lupain. Oh, dahil stay in sila, stay in, yan.
Mm, sa lolo mo. Mm, yan sila nakatira.
Oh, munang ah, yan yung tawag noon, hurnal.
Mm. Ito sir ba na hagdanan? Marami na akong balay na picture eh. Pero kakaiba.
Oh.
Nasa gitna.
Oh, unique. Unique na design, sir, oh.
<laughs> No? Dito wala eh.
Nasa gitna yung ano niya.
Mm, pero tugas ito sir, no?
Tugas ito, sir.
Tugas.
Tugas ito lahat na ano.
Sayang lang sir, no? Wala na nakatira. Punta tayo sa taas, sir.
Oh. Yung bahay ba na ang saya-saya noon, tapos bigla na lang
Oo. Imagine mo dito, dito na lumalaki yung ano, yung papa mo, sir.
yung mga yung papa ko, yung mga tiyuhin ko at mga tiyahin dito.
Dito.
Ang daming memories talaga sa bahay na to, sir.
Mm. Pero dito ang pag salog, salog sir ba?
Oh, di, di, sir.
Murag tugas man eh.
Tugas kini sa tanan, sir. Pure kini katuning mga tugas bitaw sa una nga mga kuan gyud.
Tugas. First class, tugas lagi.
Oh, tugas kini tanan.
Ligon pa kayo ba? Ito sir, ano yung parang may bakante?
Ano ito sir eh? May, may nakalagay ito doon sir eh, pero hindi ko na matandaan yung ano, may nakalagay ito doon. Ito.
Ay, para sang parang kabinet.
Oh, parang kabinet siya.
Mm.
Tapos nawala na.
Ma- Imagine mo ang poste, oh. Tugas. Siguro, sir, yung mga panday dito, kabat ang lulo mo, no?
Oh, parang ganyan sir. Or mga ano pa sir, mga magulang pa sa yaha ba? Mga,
Iwan pang
yun, or mga kabats niya na anak yun. Dito ang ano sir, ginawa rin itong in-house noon. Pag may magrirenta.
mm, dito.
Oh, dito rin yung mga hurnal doon sa mga trabahador sa ila din doon sila sa ubos mga matutulog.
Mga trabador sa ilalim.
Tapos ito may nakatira dito na mga ano yan, mga ano yan sa Tagalog ng tenant, mga tenant ba noon.
Mm, ito.
Oh.
Ay, para pa may
May ano to dati sir, may division ito.
division, no?
Oh.
Ito, division. Division din. Ay! Dito na ba, sir? Division.
Division na ano kana ito may division ito tapos ito parang parang ali lang siya sir din diri dalan ano kwarto.
Tapos, ganan. Hmm. Okay pa magay sa taas, sir ba? Dako pa kayo diri ba? Ligon pa kayo ba? No?
Ligon kayo sir eh. Maglisod ang maguba ni ba? Maglisod yun kiligon kayo.
<laughs>
Nga di man ni pwede og imuha lang kuan-kuan og guba.
Oo. Ah, dili ay kay kailangan sir pag gubaan ni walay madamage nga kahoy.
Oh.
Hmm, walay mapaksi ba? Ayun, no? Sayang lang mga idol kasi ang plano nila dito ay gigibain. Pero mabuti naman na na-picture natin before magiba para mayroon naman silang makita.
Kato sa ako ang nanay pud sir.
Ibali lola mo.
Lula nako, oh.
Mm.
Kay nanay tatay, ang nanay tatay man among tawag. Ang ako ang nanay, grabe to siya ka manggiluluyon gyud.
Oo.
Mm.
Mutabang sa nanginahanglan.
Oh, tabang sa nanginahanglan kuan saksi gito tanan ang kung mga nakapuyo diha tanan nga mga tao, mga hurnal, mga katong iyahang mga pag-umangkon nga nakapuyo diha.
Mm.
Grabe gito siya. Then kami pod mismo sa mua mga apo.
Oh.
Grabe pod to siya mopangga gyud sa iyang mga anak.
Mm.
Liman ka nga bahalag kana bitang istorya sir nga bahalag wala siya iyaha basta oh basta maka, maka bahalag wala siya iyaha basta ma, makapakaon lang siya sa iyang apo, mga anak ana.
Basta makatabang. Mm. Pagkaon sa sa mm.
Na to siya. Grabe to ako ang nanay gyud.
Grabe no.
Daghan po mga tao nga mo kuan gyud sa iyaha tungod sa iyaha ba nga magdugay gyud diha kay tungod sa iyahang pagka kining Kuan niya kasing-kasing bitaw.
Tabang yun.
Oh, mutabang gid siya kanang mga labi na to ilang mga trabahante, mga inana.
Mm. Mm.
Mga ano yan sir, mga mga kuan na yan, mga mga bana sa kung mga ayaan bitaw. Mga ba oh, kung
Mm. Pero walay nakasagol ana nga lain tao. Familiar gid ninyo.
wala, mga ano yan, mga in-laws lang yan.
Mm. Grabe no? Ano siya, yung lulog-lula.
Ang kulang diyan yung yung mama ko at yung yung isang ano, asawa ng tiyuhin ko.
Papa mo, sir? Saan?
Dito sir.
Ah!
Mm.
Bata pa siya tayo. <laughs> Yan ang papa mo.
Tapos diyan ah, ang saya-saya ng bahay da, niya noon.
Mm.
Ng bibo sir ba kanang daghang tao ana.
Diha ang, kumbaga diha sila ga tapok-anan.
Oh, diha kay stay in man.
Mm. Mm.
Mm.
Tapos sir, ano ang unang sasakyan na bili ng lolo mo?
Yung ano sir, yung weapon.
Weapon.
Mm. Kung ka, kung karon para siyang ano, para siyang komando, yung komando.
Mm, oo no.
Mm.
Yung weapon gamit yun sa farm sir ba? Mm.
Oh, gamit yun sa farm sir. Ah. Kan all around yun sir. All around yung weapon.
Mm.
Pag nakabili ka nung ah, mag nakabili ka niya nung unang panahon, medyo ano ka na. Ah, oh, angat sa buhay kasi bi ah, talagsar man gud ang bihira na yung makabili niya noon sir ba.
Kaangat na, angat sa buhay. <laughs> Mm. Mm.
Ana.
Mm. Oh, grabe sila sir no, kasi nakwento mo na pagpunta na dito walang-wala talaga sila.
Walang wala, walang wala gid sir, walang wala, wala wala gid silang dala.
Mm. Tapos yung naging traba, trabahante lang sila. Mm.
Trabahante lang din.
Tapos nakapundar.
Mm, dayon ano, yan nagsumikap sila na nakapundar sila ng mga lupain.
Mm. So dito sir, na bahay ay yung mga anak nila lahat diyan na lumalaki.
Diyan na sir, diyan na yung lumalaki.
Mm.
Meron ding mga apo diyan lumaki ana. Mm. Kasi ano man yan sila eh, kining kining bilinanan bitaw sir, diha ibilin bitaw ang mga kuan sa una mga <laughs> mga bata.
Mm. <laughs> Tawag nga murag tapukanan diha yung <laughs> gilid.
Oo. Kay ang ginikanan ay trabaho ana ba.
Mm.
Kasi walo na lang sila na, na nabilin eh, walo na lang.
Mm. Ito na sila lahat ngayon.
Ito na sila lahat yung nagkapamilya. Yung dalawa, namatay man yun sa bata pa.
Oh, pero mm, pero sa silang lahat sir, yun ang papa ang nawala na. Yung papa mo nawala.
Oh, yung papa, yung papa ko ng itong ito, kaya nakaputi sir.
Ngayon, oh. Ito, ito, ito. Mm, yun ang papa mo.
Yung pito, ah, andito pa yung pito.
Mm.
Mm.
Sabi ang design sa una, sir, ba kana ba? Anong mga kuan? Mao ginano? Kini ba kini?
Oh, mao gina niya.
<laughs> Anong makahoy ba?
Mao gina siya design, sir.
Wala gini siya na ilisan ng atop, sir. Mao gini siya.
Mao gini siya ang daan nga atop, sir. Wa gini siya nailisan sukad. Ang na ilisan lagi ani kana lagi yung sa ubos. Kanang oh.
Ah, katong dito. Hmm, mo nadagdag.
Eh, oh, gihimo man ang tiris-tiris, wala man na tiris-tiris sa una.
Hmm. Hmm, kay burag kahoy ram gid tanan.
Oh. Naman makita mo tong original nga kuan na.
Oh, sentang sa kuha. Ito sir ang bago na yan og sa lolo mo, yung may cross.
Dati pa to, sir.
Siguro diyan na lagayan yung mga ano no.
Oh. Siguro ito to dati yung ano pa.
Dito siya magdasal.
Yung ano kasi iba-iba sila ng ano sila, eh, iba-iba ng kasi yung lolo ko na-convert yon ng uh, Chris, uh, Christian born again.
Leon? Hmm, yung hmm, yung lola.
Yung lola ko Catholic, hindi siya na ano namin, hindi siya na-convert.
<laughs> Pero okay rin sila sir, silang dalawa.
Oh, okay lang naman, sir. Okay naman, okay naman gyapon ng ilang pagsasama eh.
<laughs> Sabi no? Hindi sila isa lang.
May mga ano dito dito dati, sir, eh. May may mga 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 birhen, mga ganyan.
Yung nilagay niya. Mm.
Kasi yung lola ko, ano yun, devoted talaga yun sa Catholic.
Mm.
Hmm.
Dito sir ang parang kusina.
Sa sa uh, kwarto din ito, sir.
Kwarto din. Mm.
Kwarto din ito.
Kwarto. Ito luma na na sir o bago lang yan?
Ah, bago lang ito, sir. Parang bago lang ito na kuan, gihimo.
Parang may nakasulat sa taas sir. Oh.
Ah, God bless our home.
Wait, tanawon na ito.
Diyan lang yan mabasa, sir.
Ah, oo.
Uh,
Kaya lang nasira na. Sira na yung ibang liter. So ano ang ano year sir nga namatay yung lolo mo?
ah, June twenty, two thousand seventeen.
Eh, bago, bago pa.
Hmm, ba mga eight years pa, sir.
Mga eight years.
Dili, dili, dili pa dugay.
Mm. Mga ilang taon siya sir, yung pagkamatay niya?
eighty-one?
eighty-one. Yung lola mo?
eighty-one, eighty. Yung lola ko, siya yung una.
Mm.
Ah, September six, two thousand nine.
Ah, kamatay niya, pamatay niya, pero yung born niya
Ah, November fourteen, nineteen thirty-seven.
thirty-seven.
seventy-two years old siguro siya.
Namatay.
Mm.
Yung lolo mo, sir, anong born niya?
Ah, June five, nineteen thirty-six.
So, kuan lang, isang year lang, no? Gap, thirty-seven man.
Ah, isang year lang yung gap nila.
Mm-hmm.
Mm.
So, ikwento mo pa, sir, ang mga history nila sa nalalaman mo.
Ah, yung story, Marami yung ano na ako nakalimutan ko, sir.
Mm, yun lang naalala <laughs> alam mo. Pero sa mga anak niya, sir, meron nakatapos sa school. Eskwela.
Oo, oh, meron.
Mm.
Meron nakatapos.
Yung papa mo, meron ding wala.
Meron ding wala. Oo.
Kasi tumutulong sa trabaho, no? Ganyan din dati.
Oo.
Mm. Pero wala nang papa mo, sir? Patay na, sir?
Wala na, sir, mga three years na.
Three years ago na.
Mm.
Ano yung pangalan? Papa mo?
Mir Mirhan.
Merhan.
Magluns Maglunsod. Hindi ko na matandaan yung mga tao na nakatira dito, sir, kasi bata pa ko eh. Pero meron akong nakilala, meron akong na, nasapnan ako, sir ba.
Mm.
Pero sa katong gyud sa una pa gyud, daghan gyud kay nakapuyo diri din mawala na napoy mopuli nga mga yung tinatawag na hurnal, yung ano yan, trabahador, tapos stay in sila eh.
Mm. Mm.
Dayon, meron din silang mga
Stay in sila, sir, pero ang yung lolo mo at lola, saan sila?
ah dito, doon sila sa ano, sir, doon sila sa may kwarto ron, may dalawang kwarto doon, sir, sa ubos.
Ilalim. Mm.
Dayon yung mga hurnal, pwede doon sila sa sala, dayon dito, pwede dito.
Mm. Ayun, no? Mm.
Tulugan, pwede din, pwede naman ito, tulugan din ito, ito sa noon, no?
Kasi malaki eh.
Oo.
Laki ng area.
May ano rin sila, sir, mga kamag-anak nila dito nakatira. Marami din, sir, na mga kamag-anak nila. Tapos ana, umalis, ana, ang dami siguro eh. Mga uh, one hundred ka ano, one hundred ka tao siguro ang nakatira dito.
Masagana ba?
Lahat, mm, kasi ano eh, yung iba mawala, meron na namang meron na namang mo mamupuli na.
<laughs> Meron naman. Pero sila, sir, di lahat mga kamag-anak daw. May ibang tao, mga trabador lang.
Oh, hindi hindi lahat.
Mm. Yung iba, nagre-rent lang.
Yung iba nagre-rent din.
Mm.
Oh, nagre-rent din yung meron ano kasi meron mga guro do noon na mala oh.
No, kasi school, malapit. School yun, sir ba? Yan, malapit si school.
Hmm, malapit sa malapit lang ito sa ano eh, elementary.
Mm. Mm.
Tapos merong mga guro dito na ma-assign galing sa ano, ibang lugar. Dito sila mag mag-rent.
Dito sila. Mm.
Hmm. Pero ah karamihan yung mga trabahador talaga, sir, na karamihan ng naka oh, kasi iba-iba eh.
Trabador na dati. So ngayon, hindi na natin alam kung nasaan na sila.
Ah, hindi ko na alam, sir, yung iba nga wala na, mga parang ano na, sum- sumakabilang buhay na.
Mm. Sige, sir. Mm.
Ah, shout out po dai ko sa kuang Walk F C I Family, Worshipers of Christ Family Church. Ah, shout out Ah, Bishop Esporma. Yung lolo ko sir, marami, marami yung ano, marami siyang ano, mga kaibigan, barkadista siya ba?
Lolo't lola mo. Mm.
Kasi ano eh, sugarol siya eh, sugarol.
Mm, na ano, manok?
Oh, manok, ana, kahit anong kuan. Dinala, dinadala niya diyan.
Mm.
Tapos pag uwi nila diyan, yung ano, yung ah, alaga nilang baboy, iihawin.
Mm.
Alagang kambing, iihawin.
Yan ang palatandaan, sir, na mabuti ang ugali.
Tapos, oh, kasi ba, ba- barkadista siya eh.
Oo, ugali ng lolo mo.
Tapos yung ano, yung ah,
Si Chicks Boy yun, si Chicks Boy yun.
<laughs>
<laughs> Pero wala history, sir, na may anak siya sa iba, wala.
ah, may, wala naman sir, pero
Mm. Kasi sa atin, sir, sa ating uh, content, historical dati naman, wala naman.
meron,
Mm, history raman natong gikuanan ni.
oo, mm, meron kaming nalalaman na meron siyang mga chicks.
Mm. Mm.
Oh, ah, yun yung kwento sa akin. Meron siyang mga chicks pero wala naman akong nalalaman na may anak siya sa ano, sa iba, sa labas.
Mm. May anak siya. Iba. Mm.
Mm.
Buti nang alam naman, sir, sa nung yung mga yung parente ninyo tanan ba?
Oo.
Mm.
Tapos yung ano sir, yung mga ano niya, marami man siyang nabili na mga lupain noon.
Mm.
Na ano yun, kana bitawng na kuan sir, na naanam-anam og ka kuan.
Wala baligya unsa to?
Oh, kaanam kaanam og ka baligya.
O dako gito yung area sa una, sir.
Dako gyud siya area sa una.
Mm.
Mm. Okay. Kuan pero na ni gamay nahurot og baligya kay kasi ano eh nag, nagkalisod na.
Mm.
Mm.
Pero at least naa gyapoy nabilin.
Naa po'y nabilin sa mga anak na tagsaan sila tag nabahinan tag sa hektarya.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So sa bahay na yan, sir, ano ang plano niyo sa bahay na yan? Kasi ngayon wala na nakatira, no?
Wala nang nakatira dyan sir. Ah, ang plano dyan, gigibain.
Gibain na lang.
Mm, kasi ano man yan, merong meron namang ning ano kasi to, gi gibahin-bahin na ba, giluti-luti na.
Mm. Mm.
Tapos siguro may bibili, may bibili diyan sa luti.
Mm.
Tapos gigibain ang bahay. Tapos ah, bahin-bahinon na mo ang kahoy ng mga mga tugas man yan.
So, mabuti na lang, sir, na nakontak mo ako para na before siya magiba, na picture natin. Oo.
Oh, para may ano sir ba, may remembrance.
Oo, tama, tama.
May remembrance yan yung ano.
Mm.
Kasi ano eh, nakakapang nakakapanghinayang.
Sayang, no? Mm. Ngayon buwan na, sir, na wala nakatira dyan?
Mga tatlong buwan na sir.
Na tatlong buwan.
Mm, tatlong buwan.
So, sayang, sir, wala kang mga ibang kagamitan, sir, sa lolo mo?
Meron man yung ano sir, mga mga lamisa, mga bangko nga katong mga karaan nga mga tugas gyud.
Hmm. So mamaya pupuntahan natin.
Ah.
Yung mga old picture mo, sir, sa cellphone mo. Eh, pakita natin, sir.
Oh, ah
Sayang no, hindi natin nakita yung actual na old picture. Yung lola mo.
ito yung lola ko.
Mm-mm.
Mm, tapos yung ano, lolo ko, oh.
Lolo.
Kami mga apo na yun, ang mga ito mga apo.
Ito, sir, medyo malaki na. Sino yan?
Yan yung ano, ah, eldest na apo.
Ah, ini.
Mm.
Tapos, ito, ikaw.
Oh, ako to sir.
<laughs> Zoom natin, zoom natin.
Oh.
Yan, mga idol. Oh.
<laughs>
Yan. Pakita natin kung sino yan. Ito na bata, mga idol, ay mga ano pa yon? Four?
Mga ano ko yun, ah, ano yun sir, four ako niyan, four or ah, four years.
Four years, ana. Oh, so, ngayon, nandito. <laughs> Yan, oh, si sir. Mm.
Dito nakatira din noon. Mga mga kapitbahay lang namin dyan, no.
Grabe, no?
Mga trabahador din dito. Hindi, dito din sila.
Pero sa panahon ng lolo mo, sir, mga ilang bahay pa kaya dito?
Ah, parang ano sir, mga siya parang mga ano lang, mga lima or apat na bahay lang ah, pa dito. Ah, mga lima, unom, anim.
Mm. Pero ito, highway na to.
Oh, highway na ito sir, pero ano, maliit pa yan, ang liit pa ng oh, rough road pa dyan.
Mm, rough road pa.
Tapos ano, hmm, ang lalaki ng mga bato, mga bato pa sa una ba?
Mga bato. Mm.
Kuan pa ni sa una nga mga ang ma ila to jeep diri moagi sa una, murag isa ka buok, duha. <laughs>
Gikan sa Kadingilan.
Kadingilan ana delikado.
So, sir, ano ang masasabi mo na na-picture ko ang ancestral house niyo?
Um, sabi ko sir, ah, magpapasalamat lang ako sir kasi kini meron na kaming ano, ah, remembrance ba kasi gigibain na to eh. Remembrance sa uh, meron meron akong maipapakita maipapakita sa mga anak ko, ah, puhon, mga apo, ana.
Apo,
May meron akong maikwento sa kanila kasi history oh, ng bahay.
history ng lolo, oo, tama, tama. Mm.
Mm. Tapos yun lang sir. Papa ano, nagpapasalamat. Shout out ko sa kuang ubang mga auntie, mga uncle, mga igagaw. Hindi na ako mga nganlan. Ah, sa akong mama o sa kuha pong ah, hinigugma. Ngayon, shout out sa tanan mga katong mga parintihan, mga katong nakapuyo dire. Itong mga hurnal kung nakita mo karon. Shout out tanan. <laughs> Mao sir.
Mm, so, daghang salamat, sir. Ah. Thank you, sir.
Ah, salamat eh.
Thank you.